Ako po si Marife Bernal, 22 years old from Las Piñas. Nag-start po ako nung August, magfa-5 months na po ako sa Bida bilang Bida subscriber. Ako po ay nagtatrabaho bilang restaurant team member. Bali, ginagamit ko siya more on panonood ng mga dramas, yung mga hobbies ko, music, gano'n. Tapos yung sa family ko, mostly nanonood sila ng TV. Doon ginagamit nila. Dahil po kay Bida, mas nale-less po kami sa gastos ng load, sa internet, ganun po. Tsaka po, mas na-enjoy po namin yung paggamit ng mga social medias dahil po mas mabilis na po yung internet. May napapaglaanan na po ng ibang gastos sa ano po. Kunyari kapag may gusto kang bilhin or sa other needs mo po, mas dun mo po nabibigay yung other na sobra po. Ako si Marife, ang Bida subscriber ng Las Piñas. BIDA Fiber ang internet para sa buong pamilya.